Hi guys, for today's video, so unsa na oras sa karon is ano na, mag-aalas 2 na ng madaling araw. Ayan. So, gumawa lang ako ng video, guys. Saglitan lang to kasi may nakita nga ako sa nag-scroll na naman tayo, tapos may nakita tayong isang nakakasad na balita tungkol sa ating mga OFW, saan man tayo sa lupalop ng mundo, especially dito sa Middle East. So yung isang nakita ko, guys, yung namatay na OFW sa Saudi, bali-balita, sabi, pinatay daw nung kasama. Pinatay daw nung kasama, pinagsasaksak. Ewan ko kung anong nangyari, wala ibang complete details, pero sabi pinatay daw ng itim na kasama. So yun lang, guys, parang mahirap din kasi pag may kasama ka sa bahay. Sabi kasi nila, tulad sa akin, marami silang sinasabi na, nakaya mo ba na anim yung binabantayan mo tapos sa'yo lahat ng gawain sa bahay? Paano mo nakaya? Ba't di ka mag-request ng kasama? So yan yung nasabi ng ibang kakilala ko. So ito na nga guys, one reason nga bakit ayaw ko ng kasama. Kasi nga, tulad niyan, hindi kasi lahat ng tao makasundo mo. Kung whether hindi ako yung makapatay or baka ako yung mamatay. <laughs> Di ba? Kasi nga, mas gusto ko pa na ako na lang mag-isa kahit pa paano didiskartehan ko na lang kung paano ko gawin yung mga trabaho, paano ko kakayanin kaysa naman magkaroon ako ng kasama. Mai-stress lang ako, lalabas pa yung sungay ko araw-araw. So, mahirapan ko. Mas mamahirapan ako pag may kasama ako. Eh, siguro, depende. Siguro kung makasundo ko. Pero kadalasan, yan kasi yung mga problema. Hindi nagkakasundo. Minsan nga, kapwa Pinay pa yung nag-aaway. Nagsasabunutan, tapos nagpo-post sa Facebook. Yung halos nagkakasakitan physically na. Kapwa Pinay pa, yun pa kaya na hindi mo kalahi. Tsaka, sabi kasi nila, pag ganun daw yung kasama mo sa bahay, talagang papatay at papatay sila. Hindi sila nagpapatalo. Kaya ingat-ingat po tayo. Yung isa naman po dito sa Kuwait, sabi, hindi ko pa napanood yung video, di ko alam kung may ano na ba, hindi ko pa napanood. Papanoorin ko pa. Pero ang info, na stress daw, na depress sa ano, sa mga employer nila. Siguro hindi maganda yung trato ng employer. Tapos dagdagan pa ng pamilya sa Pilipinas na walang suporta. Kahit man lang i-chat nyo, tawagan nyo, kumustahin nyo. Para kahit papaano lumakas naman yung loob. Kasi nga, kami kasi mga OFW guys, isang tawag nyo lang, nagpapalakas sa amin yun ng loob. Hindi yung mag-aantay na lang kayo ng petsa kung kailan kami sasahod, saka kayo tatawag. Diba? Tapos tatanong nyo pa sila, magkano hinulog mo? Hindi ganon. Hindi ganon, guys. Matuto tayong pahalagahan yung pamilya nating OFW sa ibang bansa kasi ang hirap.
Baga, minsan sa Facebook lang kami masaya, sa videos na kami masaya, pinipilit namin ngumiti. Pero deep inside, iniisip namin kung paano namin tatapusin yung isang araw na hindi kami maging malungkot. Ganun ang kahirap dito sa ibang bansa. Ay sana, suporta man lang kahit na chat or tawag once a week, okay na yun. Hindi yung tatawag tayo pag alam na natin petsa na ng sahod. Isipin naman natin na pagdating ng petsa na yan, buhay pa ba yung pamilya natin sa ibang bansa? Di ba? Hindi yung iniisip lang natin, sige tawag tayo, sunod araw maghulog na yun. Sabihin natin may pabili tayong ganyan, sabihin natin kailangan natin ng ganyan. Pero iniisip niyo ba kung gaano kahirap dito sa ibang bansa? So example na lang, yung kapatid ng boss ko, may pagkamanyakis. <laughs> Lahat ng katulong niya, ay isa talaga ang rason. Manyakis yung amo niya, nanghihipo, nang-aalok ng pera, tapos yung asawa pa masama ang ugali, hindi nagbibigay ng pagkain. Tapos kung magpasahod delay, bawasan pa yung sahod ng internet niya kahit hindi siya nag internet, binabawasan siya. Tapos more than enough pa yung binawas sa internet niya. Kung tutuusin, 5 lang yung internet dito a month. Binabawas sa kanya 10. Di ba? Nakakaloka. Tapos yung boss niya naman, pag nasa kusina daw siya, hinihipuan siya sa ano, kahit basta nanghihipo. Pero hindi naman siya namuwersa nagasaing ka. Pero manyakis talaga. 'Di ba? Nakakasad. Tapos gusto niyang umuwi, hindi siya pauwiin. Sabi magbabayad ka ng ganitong halaga bago ka makauwi. Kaya sabi ko sa kanya, mag-ingat-ingat ka lang. Ibang lahi siya actually, taga Nepal. Sabi ko mag-ingat-ingat ka lang. Tapos, yun nga, kada buwan, pilitin mong makuha yung sahod mo. Iyak-iyak ka lang, dramahan mo para makuha mo yung sahod mo. Kasi yung dating katulong nila, actually, ang tagal ko na dito, pag ilang katulong na nila yan, siguro kung mga times 3 na ang nakuha nila katulong. Baga, yung pagdating ko dito, may 1 week, may walang umabot ng 1 month, merong 1 month lang, merong tumakas, merong, basta ang dami na nilang katulong. Iiba-iba yung mga rason. Ay, hindi, iba-iba yung lahi, pero isa-isa yung rason nila. Yung among babae, sama yung ugali, yung mga bata, walang modo. Tapos manyakis pa yung lalaki, tapos delay pa yung sahod, tapos wala pang pagkain. Kaya minsan binibigyan ko ng pagkain, lalo pag nagluto ako sa gabi, pag napadami ako ng luto, talagang iniiba ko yun ng lagayan, tapos inaakyat ko sa taas kasi para sila kami ng tulugan sa taas, magkaiba lang kami ng kwarto. Yun nga guys, nakakasad. Hindi kasi lahat ng employer katulad ng boss ko na iniisip yung kalagayan ko. Tignan nyo nga naman, oh, di ba? <laughs> Thank you Lord, ang laki ng katawan ko. Kasi binibilhan ako ng pagkain ko, kahit anong pagkain na gusto kong kainin, kung May pera siya or alam niya kung paano bilhin or saan bilhin, binibili niya. Kaya blessed ako. Pero hindi lahat ng employer ganon, di ba? Pero kahit mabait yung boss ko, syempre trabaho ko, obligasyon ko pa rin. Anim na bata, lahat, lahat na gawain sa bahay. Ako maglaba, magplansya, magluto. Pag may sakit yung mga bata, di ako natutulog. Tapos inaantay ko kung okay na siya bago ako matulog or minsan inaantay ko na magising yung boss ko saka ako matulog. So ang dami kong obligasyon sa bahay na to. Pero blessed ako kasi mabait sila. Pero yun nga guys, hindi lahat ng employer katulad sa boss ko. Tulad na lang ng iba na hindi nila nakayanan, nagpakamatay. Nag-iwan daw ata ng sulat yung babae sa Kuwait. Tapos stress nga daw sa mga employer, tapos stress pa sa pamilya. Sana tayong pamilya din sa Pinas, huwag naman natin puro isipin na porket humindi or nag-no, yung hiningian yung OFW, eh, sabihin nyo lang na mayabang kasi nasa ibang bansa, sumasama yung ugali kasi nasa ibang bansa. Hindi ganoon. Kasi naranasan ko yan. Ang hirap guys. Ngayon lang for 11 years, ngayon ko lang na-realize na kailangan ko palang mag-ipon para sa future. Di pala puro bigay na lang ako ng bigay, oo na lang ako ng oo. Totoo yun. Pag ikaw hindi na nag-oo sa mga gusto ng pamilya mo, masamang tao ka na. Kaya sana ma-realize nyo guys, na kailangan nyo rin isipin yung sarili nyo. At saka sa pamilya naman natin sa Pinas, sana naman gumawa ng paraan. Huwag yung puro asa nyo na lang sa malapit na sahuran yung mga kapamilya nyo na sa ibang bansa. Kasi hindi madali ang nandito. Hindi natin alam kung makakauwi pa ba silang okay, makakauwi pa ba silang kompleto yung katawan nila, makakauwi pa ba silang buhay sila. Tulad ngayon, di ba? Isang OFW na nangarap para sa kinabukasan ng kanyang pamilya, tapos biglang pinatay nung kasama. Tapos yung iba naman pinatay ng amo. Yung iba naman nagpakamatay kasi hindi kinaya. Sana ganun yung mindset natin. Huwag yung puro na lang malapit ng sahuran, magkano yung padala mo, ano yung pasalubong na ibibigay mo. Sana bigyan nyo rin ng halaga yung mga sakripisyo nila. Kasi hindi sa lahat ng panahon okay sila sa ibang bansa. Bihira lang yung magkaroon ng amo na mabuti, katulad ng boss ko na tinuturo nga kung parang pamilya. At saka yung mga bata mababait, hindi tulad ng ibang bata na walang modo. Yung mga alaga ko, pag galit na ako, nagsusorry na sila, alam nila na mali nila. Kaya hindi lahat ng ganun. Kaya sana matuto tayo guys. Huwag tayong mag-mindset na porket nasa ibang bansa na, hindi na nabigay yung gusto ng hiningi nyo dyan sa Pinas, ay masamang tao na kami. Hindi kami masamang tao, natuto lang kaming magtipid or mag-ipon para sa sarili namin. Kasi hindi lahat ng panahon malakas kami at hindi sa lahat ng panahon nandito kami sa ibang bansa. At yun lang po for today's video.